Magandang araw pong muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating uh, pag-usapan na ito pong mga latest uh, issue ano ho, dito po sa ating lipunan. Lalo't higit uh, ito pong uh, politika ngayon sapagkat uh, nalalapit na po yung halalan ay uh, ito po yung ating uh, pagtutuunan ng pansin, yung mga nagaganap ano ho, ng mga Uh, hindi natin uh, inaasahan na tulad po ng uh, ating pag-uusapan ngayon. Ano ho? Pero bago po tayo tumulak mga kababayan dito po sa ating uh, topic ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan na rin sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, uh, mga kababayan, pag-usapan po natin sa oras na ito, ito pong uh, isang uh, survey firm ano ho, na uh, Archlight uh, survey, sapagkat uh, dito po makikita natin mga kababayan yung uh, uh, sobrang uh, bias ano ho, yung uh, yung mga napaka Uh, unprofessional uh, survey. So ibig sabihin na talagang uh, mayroon itong kinikilingan uh, sapagkat halata natin mga kababayan na yung uh, survey ito ay uh, lahat po ng uh, P D P Laban ay pasok. Ano? At uh, bagamat uh, sasampu lamang sila ay uh, isinama na nila dito si Uh, Bam Aquino at ito pong si Lacson, ano ho, para naman uh, formal na makita ng tao na talagang legit ang uh, kanilang survey. So dito mga kababayan sa Archlight uh, survey ay uh, nangunguna pa rin dito si uh, Bong Go mga kababayan at uh, sumunod itong si Bato at uh, pangatlo po itong si uh, Quiboloy, ano ho. Uh, dito mga kababayan, nakapagtataka dahil uh, lahat ng survey ng uh, Archlight ay uh, simula pa noon ay talagang uh, sila lang talaga ang uh, mga nananalo, ano ho? O sila lang talaga ang uh, nakakapasok sa Magic twelve. So nakakapagtataka ano ho, na sa lahat ng oras ng survey ay uh, sila lagi ang uh, nangunguna. So panoorin natin mga kababayan at kayo na rin ang humusga ano ho, dahil ako talaga hinusgahan ko na ito na ito po talaga ay mali, ay uh, bias po mga kababayan, at uh, sa palagay ko lang dito ay uh, gawa-gawa ito ng uh, mga uh, grupo ni Quiboloy dahil uh, si Quiboloy dito ang uh, binigyan ng uh, matinding uh, prioridad ng uh, survey firm na ito. So panoorin natin mga kababayan na ito pong uh, survey ito.
Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa at Pastor Apollo Quiboloy nangunguna pa rin sa bagong Archlight Senatorial Preference Survey. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Numbers don't lie, ika nga, dahil nagsalita na ang mga netizens. Dahil sa pinaka-latest na Archlight Preference Survey, seventh round, ay nangunguna pa rin ang mga pambato ng P D P Laban. Ang online poll survey na ito ay isinagawa mula February twenty-two hanggang February twenty-five, twenty twenty-five mula sa sixty-six senatorial candidates na pinagpilian. At sa almost two million followers ng Archlight, nakagenerate ito ng more than four hundred thirty-five thousand seven hundred eighty-one votes ngayon mula sa accumulated survey forms sa lahat ng platforms nito at nakarecord ng five point two million in total engagements. Hindi man ito official survey, ngunit pinapahiwatig naman ito ang sigaw ng nakararami, especially sa social media.
So dito mga kababayan, ano, nakita naman natin kung uh, ano yung uh, ma- mekanismo na ginawa nila dahil uh, madali namang uh, gawin ito at uh, madaling uh, mag-fabricate ng ganitong uh, sistema, ano ho. Pero dito mga kababayan, sa survey ito talagang uh, mamamangha ka dahil uh, ito pong uh, si Quiboloy ay uh, lagi nasa top five, ano ho, at uh, ito pong si Bato. So taliwas na taliwas ito mga kababayan doon po sa mga legit uh, survey firm, ano ho, na uh, nangunguna sina Tulfo, ano, yung mga Tulfo, Tulfo Brothers, uh, Sotto, uh, Lacson, ano ho. Pero dito mga kababayan, talagang uh, hindi pumasok si Erwin Tulfo. Uh, tanging si Lacson lamang mga kababayan ang ipinasok nila at uh, nasa number twelve pa. So, uh, panoorin pa ulit natin mga kababayan na yung uh, susunod na uh, pronouncement, ano ho, ng uh, Archlight uh, firm na ito.
Na sa unang pwesto ang incumbent senator na si Senator Bong Go na nakakuha ng forty-five thousand eight hundred sixty-two votes. Nakuha ng forty-five thousand eight hundred sixty-two votes. Pumapangalawa naman sa Archlight Survey si Senator Bato de la Rosa na may forty-four thousand six hundred fourteen votes. Katulad ni Senator Bong Go, si Senator Bato ay muling nagsusumamo sa sambayanang Pilipino na maipagpatuloy niya ang kanyang pagiging senador sa isa pang termino. Isa sa pambato ng P D P Laban, nais nitong maipagpatuloy ang kanyang laban sa ilegal na droga at seguridad.
Nasa pangatlong pwesto naman si Pastor Apollo Quiboloy, isa sa mga pinakamatunog na pangalan at frontrunner ngayong midterm elections na nakakuha ng forty-four thousand two hundred eleven votes. Nakapiit man ngayon dahil naging biktima ng political persecutions, ang matatag na K O J C leader ay hindi natitinag na ipaglaban ang hustisya para sa Diyos at bayan. Dala ang kanyang mga plano at plataporma para sa bansa tulad ng zero corruption, kalinisan at pag-unlad. Siya ang naging simbolo at tagapagtanggol ng mga naaapi, ang kalaban ng mga korap at mapang-abuso, ang kasanggap kontra N P A at inspirasyon ng bawat Pilipino. Wala man ito sa mga campaign rallies, ngunit nag-uumapaw naman ang suporta nito hindi lang mula sa mga miyembro ng K O J C, ngunit kahit saan mang sulok ng Pilipinas at sa labas ng bansa. Maging ang kanyang matalik na kaibigan, si former President Rodrigo Duterte at V P Sara Duterte ay lubos ang suporta sa kanyang desisyon na tumakbo sa eleksyon dahil si Pastor Quiboloy umano ang magiging heartbeat ng mga Pilipino sa Senado.
So ayan uh, mga kababayan, uh, nasa top three pa lang tayo at uh, talagang uh, doon po sa mga anti-Duterte ano ho, ay talagang uh, maghinahon uh, kayo sapagkat uh, maha-high blood kayo dito at uh, uminom na po kayo ng Losartan uh, habang uh, maaga pa bago kayo manood sa vlog ko sapagkat uh, talagang uh, maaari po kayo ma-stress dito po sa mga survey na ganito ano ho, dahil uh, talagang kitang-kita yung uh, pagiging bias uh, ng uh, survey ito. So uh, itutuloy natin mga kababayan yung uh, susunod na mga uh, pumasok ano ho, dito po sa top uh, twelve at uh, kayo na rin po mga kababayan ang uh, musga ano ho, kung talagang karapat dapat talaga ito pong uh, top twelve na ito na pumasok ano dito po sa maaaring manalo ngayong uh, darating na, na eleksyon.
Nasa pang-apat na pwesto naman si Congressman Rodante Marcoleta na may forty-three thousand four hundred fifteen votes. Ang kanyang paninindigan at pagtayo sa tamang prinsipyo ang naging daan upang makilala siya at karapat-dapat na mailuklok sa Senado. Panglimang pwesto naman ngayon sa Archlight Survey si Attorney Jimmy Bondoc na nakakuha ng thirty-four thousand five hundred eighteen votes. Ang nasa pang-anim na pwesto naman si Attorney Vic Rodriguez na may thirty thousand thirty-two votes. Isa si Attorney Vic sa tatlong guest candidates ng P D P Laban. Kapampitong pwesto naman si Doctor Richard Matt na nakakuha ng twenty-nine thousand one hundred twenty-five votes. Pangwalong pwesto naman sa Archlight Survey si Attorney Raul Lambino na may twenty-five thousand six hundred forty-four votes. Nasa pangsyam naman si Phillip Salvador na mayroong twenty-five thousand three hundred forty-one votes. Number ten naman ngayon sa survey si Attorney J B Hinlo na mayroong twenty-four thousand five hundred sixty-two votes. Sa pinakahuling speech ni President Duterte, ang tanging hiling nito sa mga taga-suporta ay ipasok ang lahat na kanyang mga ini-endorso, lalo na't kakailanganin umano ng sapat na bilang ng senador upang tumutol sa pagkaka-impeach ni Vice President Sara Duterte. Inamin nito na hindi sapat ang pondo ng P D P upang matustusan ang kampanya, ngunit umaasa ito sa taus-pusong pagsuporta ng taong bayan. Ang kumumpleto naman sa pang eleven at twelve spot ng Archlight Survey ay sina Bam Aquino na may five thousand one hundred forty-four votes at si dating Senator Panfilo Lacson na may four thousand four hundred sixty-eight votes.
So narinig nyo naman mga kababayan, ayon po dito sa huling uh, talumpati dito pong si Digong ay uh, nais niya nga manalo yung uh, kanilang uh, mga kandidato sapagkat uh, kakailanganin uh, ni Digong uh, yung uh, walong uh, senador ano, na maaaring uh, magpanalo dito po kay uh, Sara dito po sa impeachment trial. So ibig sabihin mga kababayan, talagang uh, tumatakbo itong mga P D P Laban na aspirant na ito bilang senador upang mailigtas ito pong si Sara Duterte sa pagkaka-impeach, ano ho. So hindi talaga ito para sa bayan, itong grupong ito, at uh, gumagawa lang talaga sila ng uh, mga uh, propaganda na talagang para sa bayan at sa Diyos itong uh, kanilang uh, uh, grupo. So dito mga kababayan, sa background ng music natin ay mga alulong ng mga aso dito po sa aming kapitbahay. At uh, kapag uh, naririnig nila yung uh, pangalan ng mga aspirant ano, ng uh, P D P Laban, ay uh, tila ayaw nilang uh, makisabay, ano? Ay, ayaw nilang uh, ayaw po nilang uh, sumang-ayon na dito po sa aking uh, binabanggit na mga pangalan dahil uh, talagang uh, hindi tumitigil yung atungal nitong mga asong ito nang uh, maririnig nila yung mga pangalan ng mga aspirante bilang uh, senador. So tumigil ngayon mga kababayan at uh, talagang nakapagtataka dahil uh, talagang uh, malakas yung uh, pangdinig ng mga aso at pang-amoy, ano. Ayaw na ayaw talaga nilang uh, uh, marinig yung mga pangalan ng mga aspirante ng uh, P D P Laban dahil uh, maging sila ay magiging apektado rin kapag uh, nanalo nga po itong mga ito dito po sa uh, Senado. Kaya po mga kababayan, yung uh, bahalang uh, tumingin ano kung uh, karapat-dapat ba talaga itong grupong ito na maipasok natin dito po sa Magic twelve.
sa Senado. Ito po muli ang inyong uh, Kuya Mamo at uh, ito muna ang ating uh, ibibigay na impormasyon sa ating mga kababayan. At sa mga susunod na oras ay uh, magbibigay muli tayo ng mga update ano o mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan na patungkol po sa politika. God bless po at uh, sana po ay uh, nasa maayos tayong kalagayan sa mga araw na ito. Bye-bye!